Ay! <laughs> Tulog. Ba't mo ka pinapunta?
Eh, natulog.
Eh, ba't di mo pa binawian?
Kailangan kita eh.
Bakit kailangan mo pa ako?
Wala akong pera, pre. Pwede ang pabiling ko.
Anong gagawin mo sa pambili ng coke?
Yung cheese whiz dati nung isang araw.
Oh.
Di ba natutulog ako nun?
Oh.
Pinabukas siya sa akin.
Eh ngayon, anong gagawin mo?
Ipapabukas din natin.
Alin yung coke?
Opo.
Kaya ako pinapunta ni Kit dito. <laughs> Ano yung bahay pa sabihin kung bakit eh. <laughs> Yeah. May maganda. Ay! <laughs> Tulog. Ba't mo ka pinapunta?
Eh, natulog.
Oo nga. Ay, ba't di mo pa binawian?
Kailangan kita eh. Kailangan ko mong ano doon para makaano. Yung pambawi.
Bakit kailangan mo pa ako?
Wala akong pera, pre.
Hani pa, kaya pala ah. Bakit?
Alam mo na, alam mo naman yun.
Ba't anong gagawin mo sa pera?
Pwede ang pabiling ko.
Ba't anong gagawin mo sa pambili ng coke?
May ano, di ba? Yung cheese whiz dati nung isang araw.
Oh.
Di ba natutulog ako nun?
Oh.
Pinabukas siya sa akin.
Anong nung umaga?
Oo.
<laughs> Eh ngayon, anong gagawin mo?
Ipapabukas din natin.
Alin yung coke?
Opo.
<laughs> Eh, ba't pinapunta mo pa ako? Eh, hindi ka pa kumuha doon na sa perahan.
Pre, wala nang laman eh.
Eh, ay, walang laman.
Oo. Oo, tara, pre.
Ah, ah. Kung di ka lang babawi. Oh, bili ka, dalawa ah.
Eh, sarap po ng tulog.
Kaya pala ako pinapunta nito. Bilisan mo.
Much, much later.
Ang sarap ng tulog ni Batman na mga Batman. <laughs> Bad trip. Ay. Ano? Ano? Ano yung akin?
Mamaya na, pre.
Bakit?
Papabukas ko din sa kanya.
Dalawa?
Opo.
<laughs> Lakas tama. Kaya pabukas mo na.
Kuya. Kuya.
Oh.
Kuya, may papagupit.
Asan? Asan? Sino pa ako ano na? Ikaw?
Ba, hindi. Ba, wala namang magpapagupit eh. Ewan ko dyan kay Cute. <laughs> Wala namang
Hindi, kuya.
Ano ba?
Ito, ipapabukas ko lang sa iyo ito.
Ano ba?
Ito, ipapabukas ko lang sa iyo ito.
Ang dami ko nila. Wala ka na makikita ba? Ang dami ko nila nilaban eh.
Oo, kuya, papabukas lang naman.
Wala ka ba? Patang-patang ako eh. Wala
Wala,
Oo, kuya.
ka naman.
ginising ka ba?
Oo.
Wala ka naman papabukas eh. Papabukas ka tapos dalawa lang Nilimutan ko. Ayos ka ba?
Ay, anong namin gagawin eh?
Wala ka.
Tulog ka pa kanina kasi kaya hindi na namin yun, oh.
Wala tulog eh. Wala ka naman.
Natutulog eh, ginising, papabukas.
Oh.
<laughs>
Wala ka ba?
Wala ba?
Pabukas na lang pala. Ah.
Akin na akin, cute.
Oo, pre.
Dahil palang nilaban ni Kuya Toklits.
Oo.
Wala.
Ginising-gising mo.
Oh, matulog ka na lang uli dyan, kuya.
<laughs> Sinistorbo ba?
Wala ka naman.
<laughs> Ang sarap.
Sarap.
Tara, boy, tutulog muna ako. Tara.
Ah, wala ka cute ba? Ang dahil palang nilaban, no?
Kaya nga marami.
Ginising mo.
No, paano na?
Wala, ano yun? Tulog agad. <laughs> Tulog agad.
Bilis.
Pagod talaga.
Pre, bibigay ko na lang kay kaya dito to. Nakakaya naman kasi.
Diba? Mas tama yun.
Ano, bibigay ko na, pre, ah.
Inistorbo mo eh. Di bigyan mo. Oo. Bigyan mo na. Bigyan mo na.
Wala ka naman.
Sabi mo, ibibigay mo ako yun.
Aba, binigyan ko naman, pre, ah.
Binuhusan mo.
Hindi naman biro yun.
<laughs> Bad trip. Ah, hinugot na ito mo, yari. <laughs> Takbo!